Baby Azi, pwedeng akin ka na lang. Huwag kang pumili dun sa tatlo, adik mga yan. Sa totoo lang, ikaw yung dahilan kung bakit ako naparito. Sa tuwing napapanood ko kayo mga pelikula mo eh, tinatayuan ako ng balahibo. Pero syempre, papatunayan kong kaya kitang mapasagot nang di gumagamit ng foul or dirty lyrics. Only pag humirit, di lang pang one round to no limit. Kaya pasensya pa kung yung round ako umabot ng one or thirty minutes. Game? Respetuhin lang kita, tanging hawak kamay, yakap akbay, nakaw halik lang sa iyong forehead. Bibilan kita ng L V bag every month, baby loves, legit lahat imported. Kung ayaw mo sa pedicab, eh di wag. Isasakay kita sa helicop, ganun ka better at devoted. Pero wala pa pala akong savings bank, i-break na lang yung piggy bank ko. Pwede bang i-ready ang puso mo kasi andito na yung magiging bago mo na boyfriend. Kaya kahit huling laman na ng pitaka ko, para sa'yo, gagastusin. Pangako, pag napasakin ka, di kita babastusin. Ipaglalaban kita laban sa lahat, wala nang sasantuhin. Walang minuto, oras at araw na hindi kita kakantahan. Paano kung yung smile or kilig factor niya nilaro ko hologami? Kanyang eyeball, ako apple of the idol o naakit pina. Oo ko siya kahit tila, loko tong lumapit pina. Humble mo yung hardcore na pa-slow mo mo tong heartbeat. Talagang sa battle na tumisa kung magsisilbi mong hari. Tunay na Pinoy astig sa puso mo magmamay-ari. Ako'y malabong magmintis, walang ligaw sa pool palagi. Para nagparapol ako ng kiss tapos ikaw lang yung kasali. Malamig na mga linya, kaya nga extra cool. Sa akin ka mapapa-oo, Azi, yes, I'm sure. Ako'y parang nag-take lang ng exam at test sa school. Para lamang pumasa ako sa puso mo, Pex man, kukunin ko yung pinaka the best na score. Sweet pa rin sa personal, di lang sa text at call. Lagi kitang ipagluluto ng breakfast or lunch, merienda, dinner, midnight snack. I'll make some more. Lakas kasi tama ako sa iyo eh, ganun pag extra strong. Basic. Baby Azi, pwedeng akin ka na lang.